Cellphone niya ako, may tulog na ako eh. Yung cellphone. May madala ako mag-cellphone eh.
Andiyan na may inumin. Asa inumin dyan? Magkano 50 boys na? Bawa. Betching ko, kalma ng bawang.
Pili lang. Basta pumasok ka doon, alam niyo.
Oh, 20-20.
Mami daw.
Ano, sa December. Sa December, nung last December, hindi, ay, nung March, hindi ako nakaantay.
Pinipick up ko ng ano, na. Sabi niya, lilit daw. Eh, sabi ko, ganyan talaga gawa ng kasama.
Ito, magkano?
Hindi na kumapit na.
Pulot po, pulot. Hanabi. Hanabi.
Oh, to your life.
Keep your side. Magkano po yung sili?
Ito, brasa mga papalampaso. Ito, palampaso ulit, oh. Ito, brasa mga papalampaso.
Ere. Ay.
Palampaso ulit, brasa mga
Yeah.
Ito, brasa mga papalampaso.
Luya, nanay.
Oh, luya.
Sariwa pa oh, ang ganda.
Luya, 150 kilo.
Sariwan sariwa pa.
Oo.
Oo nga eh. Eh, pang isang gamitan lang po eh. Ito na lang.
14.
14.
Oo.
Oh, ere ho. 15. Kaya yun na. Oh. Okay.
70 ko lang sa
Hanap tayo ng sinigang sa sampalok. Sinigang mas masarap.
Ito! May camera pa.
Siksikan. Siksikan ng
Ewan eh!
<laughs>
180, tatlo isang kilo!
Paksiw na din ako.
Overcrowded na pamilihan ito. Siksikan, siksikan. Siksikan. Ano ba na? Ah, bangos pala re.
Bangus.
Bangos.
Eto, Dore.
Magkano kilo? Magkano kilo?
Saan?
Sa ulo, magkano sa ulo?
340.
Ah, 340.
Gusto mo halo?
Palagay ko ba?
Vlogger, si Kuya, vlogger.
Yeah.
Ano ka, ano ka? Ano mo? Ano pangalan ng ano mo?
ONIN the Explorer.
Eh, di namimigay ka na
Nang <laughs>
ng pera eh.
Maraming marami na, pwede.
mga milyonaryo na yung mga namimigay, hindi pa tayo ano eh.
Oo. Yun o, nagbablog yun. Si Kahasang.
Asika, konting-konti pang ating viewers eh.
Eh, konti lang din yun eh. Ba't sumusweldo pa siya ng ano? Ewan ko kung totoo sumusweldo na.
Hindi, yabang na lang ho ng ibang vlogger ho yun.
Niloloko lang tayo.
Huwag ho kayo maniniwala doon.
Nay, magkano sa bangus mo?
340.
Maniwala ka pagka totoo.
Bigyan niyo po ako ng tatlong ano na ito.
Eh, ba't ayaw mo mag-vlog ngayon?
Naka-vlog po tayo.
Ah, shout out to Stasia Ramirez, pakiyakap po.
<laughs> Ano ang pangalan ng Facebook niyo?
Para po sa Stasia Ramirez.
Ah, okay.
Pakiyakap po, marami akong apo.
<laughs> Ito po ba'y pares lang ano, yung price niyan?
Pares lang yan, boss, pares.
Dagdag niyo po ng dalawang malaki.
Sige, dadagdagan ka na lang yan.
Naka-vlog pala siya.
Ayan, ayan.
Ayan. 400 na lang to. 380 na lang.
380.
Dagdagan nyo para maging suki nyo din.
Ano yun mo ako? Payakap mo ako kahit ikaw ay sa YouTube.
Eh kasi sa YouTube po ang upload ko eh, hindi naman sa Facebook eh.
Boss, boss, gusto mo?
Ha? Bahala kayo kung ano yung dagdag na.
May bape, pag may sasahurin ka na pala eh.
Eh.
Ah.
Paturo po kayo kasi may sahod na ho kayo kaya payout.
Kasi ano yun doon.
Sayang po yun, yung pinagpaguran nyo.
Ganyan-ganyan lang ako bumaba.
Kano dito, mami?
340.
Wala nang anong gilid na gitna.
Ala, ayan na lang eh. Sa cooler lang.
Isa, dalawa, tatlo,
Hindi, ikaw sumusweldo ka na rin.
Tingnan nyo, 20.
apat. Thank you.
Tingnan yung tatambot dyan.
Sakto na to.
Hindi, 380 lang sabi
Thank you.
Thank you.
Thank you. Linggo-linggo, adyan ka.
Kaakap ba?
Hindi po.
Kaakap vlog.
Ha?
Ano-ano mo?
ONIN the Explorer.
Parang naririnig,
Oning.
Onin.
owning.
Oning.
Ah, Onin.
Kasi nag-aano din ako sa YouTube eh, inaano ko.
Explorer. Ah, tinitingnan ko rin.
Mayroon na po kayong ano no, sahod. Kaso lang hindi nyo makukuha yung hanggat hindi nyo po yung maano yung step by step. Kailangan mo maano nyo sa step by step. Eh, mag-open account kayo ng bangko kasi sa bangko ang bayaran niyo yun.
Oo nga.
Hindi sa ano.
Sa Facebook. Ano po, mother?
Oo.
Papaturo na lang siya.
Papaturo po. Sayang po yung pera. Sahod na rin yan.
Sandaan po kalahati, $10.
Salamat po.
Ay.
Ay, 150 lang yung boneless. Oh, ganito. Bagong boneless.
Sarap ng ipon.
Ha?
Mama, dito, walis. Kita, walis. Mama, walis.
Mahal ang kamatis ngayon.
Puro ganyan na nga po kuya pera ko eh. Po, puro madaming pera tao ngayon, puro 1,000.
In I see yes, I wonderful tonight. 380.